Mao ni ako ang gipuy-an before. So, ito yung haunted <laughs> house na dati. Ewan ko anong hotel to dati. So, dyan ako naka, nakatira before. So, nakakatakot talaga siya guys. Kasi lumang hotel at saka meron niyang, uh, meron niyang underground. So, nakapag-rent din ako dyan. Isang kwarto dati. So, napagkamalan patuloy ako dito, hindi, ano, engkanto. <laughs> So, pero sa totoo lang, nakakatakot siya, lalo na paggabi. Tsaka, ang daming nangyayari dyan, lalo na dyan sa underground. So, ngayon, parang wala akong nakikitang tao kahit isa. And then, meron ng Seven Adventist Church dito. Ayan, oh. May parang simbahan na siya. Barangay Bancasi. So, meron na siyang simbahan. So, yung mga Sub-, Seven Ad-, Adventist, dyan na nag-aano. So, yung likod doon, swimming pool daw yun.